Hi, hi, hi everyone! Dito na naman si Akla. Nakikain sa ibang bahay. Salamat, Samantha. Salamat sa invitation. Ano na naman yan, bakla? Ano naman yung hinihingi mo dyan? Hinihingi mo na naman. Tumigil ka. Kumain ka ng maayos. Kumain ka para mabusog ka, akla. Rice. Ito naman. Rice pa more. Rice. Start na. Kain na tayo, mga guys. Yan ang ulam namin ni Samantha. Meron pang ano, corn, may pig, may melon, watermelon pa. Yan ang aming food. Yan, kaldero ang nagdala. Sige, bakla. Sige, hipon pa more. Para masarap. Ah, naman yan, pinagchichismisan mo, bakla. Uhaw na uhaw. Cola kayo dyan. Kolang malamig. Para sa panahong malamig. Hala. Tara, kain na ulit tayo. Ang sarap ng luto ni Samantha. Thank you very much. Ano naman chinichismis dyan, akla? May chinichismis na naman si akla. Hindi na lang kumain. Sige, lapang pa more. Lapang pa more. Bye.